Pinasigla ng Lamp Post Lighting ang bayan ng Malvar sa Batangas ngayong nalalapit ang Pasko. Pangungunahan ni Mayor Admiral Art Abu ang selebrasyon na nagbigay ng dagdag na saya at diwa ng Kapaskuhan sa mga residente. Si Pol Montibon magbabalita live. Paul.
Prince, advance Merry Christmas dyan sa studio, dyan sa Makati. Mula yan dito sa bayan ng Malvar, Batangas. Yung nabanggit natin na lamppost lighting ay talagang naging extra sparkle at atmosphere yan dito sa kanilang bayan. Dahil ayon sa mga nakuha natin na impormasyon, Prince, mahaba-habang panahon at dekada na ngayon lang nila nakita na ganito kasigla, ganito kakulay ang munisipyo ng bayan ng Malvar at ang buong bayan mismo ngayong paparating na ang Kapaskuhan. Kaya naman ang magpapatuloy ng pagpapaliwanag dyan at magbibigay ng napakagandang mensahe para sa kanyang mga kababayan at mga nasasakupan. Kasama natin ngayon ang alkalde ng bayan ng Malvar, Batangas, si Mayor Admiral Art Abu. Congratulations, Mayor. Welcome po sa ating live sa SMNI. Nasa studio si kapartner Prince. Ano muna ang paghahanda natin ngayong papalapit na ang Kapaskuhan dito sa bayan ng Malvar?
Oo, magandang gabi at isang maligayang pagbati sa ating mga taga-panood at tagapakinig.
Oo.
Dito sa bayan ng Malvar, siyempre ang ating layunin ay bigyan natin ng kasiyahan at sa ang ating mga kababayan, lalo na tigit, darating na yung araw ng Pasko. So bahagi ito na gusto natin na bigyan sila ng dignidad, maging inspirado ang ating mga kababayang Malvareño dahil sa ating mga ginagawa dito sa ating bayan sa paghahanda natin para sa darating na Kapaskuhan.
Mayor, ang ganda ng pagkakailaw, no, ng mga lamppost natin. Talaga namang pag tinitingnan natin dito sa kahabaan ng main road sa harapan ng munisipyo at talagang napakakulay. Ano po ba para sa inyo ang sinisimbolo ng mga lamppost na ito para sa bagong liderato, bagong kabanata ng bayan ng Malvar?
Ay sumisimbolo yan sa hindi lang makulay, hindi lang maliwanag, pero isang bagong Malvar. Yan po ang tema ng ating pamumuno na gusto nating ipakita sa ating mga kababayan that there is something more for Malvareños, something more that they deserve. So kung kaya nga ginagawa natin ito para naman ipakita natin sa sambayanan na tayo mga Malvareño sa pamamagitan ng ating pagkakaisa, malayo ang ating mararating. Yan ay effort ng lahat, hindi lang yan ang pamunuan sa bayan, kundi kasama na yung ating mga mamamayang Malvareño.
Mayor, nakakapagtaka, no, dahil bilang bago sa politika, tapos Nanalo ka, yung kabilang partido ay naragumpay ng mahigit 2 dekada at ngayon binibigyan mo ng kulay ang magandang kulay ang liderato po ninyo. Ano po ang pakiramdam na unti-unti yung tiwala ng publiko ay naibabalik sa bayan ng Malvar?
Buhat sa mahabang panunungkulan sa pamahalaan, ay tayo'y nagbalik sa sariling bayan upang ang akin namang mga kababayan ang ating paglingkuran. Sa panahong ito ay inisang tabi na namin ang politika. Ang panahon ngayon, sa panahong ito, ang gusto namin ay kung paano pagkaisahin ang mga mamamayang Malvareño para naman maramdaman ng taong bayan na kami dito sa bayan ng Malvar ay may malayo pang mararating. So buhat sa ating karanasan sa panunungkulan, sa ating mga natutuhan at mahabang karanasan, ay yan po ang ating inihandog ngayon sa mamamayang Malvareño. Kung kaya't ang nakikita ninyo, eh, tunay na kakaiba. Meron tayong sariling standard. Ang sabi ko sa kanila, mga kababayan, tayo po ang magiging uri ng ating pamunuan. Hindi tayo mangongopya, hindi tayo manggagaya. Tayo ang kanilang magiging panuntunan sa larangan kung anuman ang ating kakayahan sa panunungkulan. So yun po ang tema natin dito sa bayan ng Malvar.
Kaya naman pala, Mayor, marami ako nababalitaan at nakakausap din dito sa bayan, no, na sinasabi na para naman yung bagong mayor namin ay parang hindi pang lokal ang kanyang mga mindset, ang kanyang mga programs, kundi parang pang international din. Ano kaya masasabi mo dyan, Mayor?
Ayan po ay bunga ng ating naging karanasan. Sabi ko nga, 37 years tayo. Nag-serve tayo locally and internationally. So yung ating natutuhan kung paano gampanan ang tungkulin ng isang namumuno sa serbisyo publiko, ayan ay ating ginagawa, pinapatupad natin sa bayan ng Malvar. Ang isang pinuno kailangan maliwanag, malinaw ang kanyang vision. Yung direction kung saan niya gustong dalahin ang kanyang mga kababayan. So hindi naman sa tayo ay nagbubuhat ng sariling bangko, pero parang nagiging instinct na yan sa atin eh. Instinct na na dahil nga isinabuhay natin ito sa mahabang panahon. So ngayon, ang tayo nabigyan ng pagkakataon na dito naman manungkulan sa sarili nating bayan, aba ipapakita natin kung ano ba yung ating natutuhan sa mahabang panahon ng ating paglalakbay, hindi lang sa lokal, pati na rin sa international. Dinadala natin sa bayan ng Malvar.
Mayor, bibihira ang mga politiko na pagkatapos ng eleksyon ng politika, isinasantabi ang pagkakaiba ng mga partido. Iisa ang pagturing po ninyo sa buong bayan. Mali, bukod doon sa may mga partido ho tayo, no? Pero kakaiba kayo ha, dahil bibihira ang mga politiko na isinasantabi ang politika at pagkakaisa ang nasa puso.
Alam mo, I am consistent in that I want to bring Malvareños together. Pero siyempre, alam mo naman sa politika, you cannot please everyone. Palaging meron dyan na gusto subukin Hamungin o gustong patunayan na meron silang kakaiba rin kakayahan. Well, okay naman yun. Wala namang problema sa atin. Ang sabi ko nga ay buo naman ang aking tiwala, paniniwala. Yung worth ng bagong mayor sa Malvar, alam natin kung ano yung worth natin. Kaya't hindi tayo nangangamba sa bagay na yan. Nung una pa man, panahon pa man noon ng halalan, sabi ko, ang inyo pong kandidato ay hindi seloso. May sarili po tayong paninindigan, may sarili tayong kakayahan. At meron tayong paniniwala na sisiguraduhin ko hindi katulad sa iba. Sariling atin lang yan.
Panghuli na lang, Prince, syempre kunan natin ng Christmas message ang ating butihing alkalde ng bayan ng Malvar para sa kanyang mga kababayan dito sa bayan mismo.
At para po sa ating mga kababayan dito sa Malvar, ang aking mga kasamahang Malvareños, kapwa Batanggenyo at ating kapwa Pilipino, ang ating pong hiling ngayong araw ng Kapaskuhan ay magpasalamat po tayo sa Poong Maykapal sa biyaya na ating natanggap sa buhay at sikapin po natin na tayo ay mabuhay ng marangal sa pamamagitan ng pagkakaisa, malasakit sa bawat isa at pagmamahal sa ating bayan at kalikasan. So yun po ang aking mensahe. Nawa ay patuloy nating pagsamasamahan kung paano natin uhubugin ang magandang kinabukasan para sa mga mamamayang Malvareño, mamamayang Batanggenyo at kapwa natin Pilipino.
Ayan, syempre sa lahat po ng mga kababayan natin, nako, yung mga malalapit dyan na mga city, mga syudad, dahil para napapalibutan at napapagitnaan ito ng mga malalaking cities dito sa Batangas, pero grabe, parang city na rin ang turing dito dahil napakakulay, napakasaya ng mga tao, napakaganda ng mga programa ng bagong liderato ng bayan ng Malvar, Batangas. At syempre iniimbitahan na rin natin ang lahat po ng mga lokal at mga dayuhan ng mga turista na magtungo dito sa napakagandang bayan ng lugar. Hanggang sa muli, isang maligayang Pasko at maligong bagong taon para sa lahat po ng mga Balbareño na ho natin at lahat ng mga kababayan na nagmamahal sa butihing Mayor Admiral Art Abo. Mula dito sa bayan ng Malvar, Batangas, back to studio, Prince.
Maraming salamat, Pol Montibon, sa iyong live report.